SONA, SONA ng Pangulo twenty twenty-four. Ang ikatlong yugto. The R M N News Special Coverage.
Nagsisimula ang lahat sa edukasyon. Ito ay para palakasin ang isip at kakayahan ng bawat Pilipino. We have renewed hope in giving the best to our next batches of students, especially the twenty-eight point four million learners who return to school this year. Learning recovery will be at the forefront of our education agenda.
Itinuturing ng Department of Education na malaking hakbang sa pagreporma ng institusyon na naging improvement sa curriculum sa basic education, gayon din ang acceleration ng mga infrastruktura at mga pasilidad mula nang pumasok ang kalagitnaan ng twenty twenty-two. Sa ikalawang SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, naging maganda pa ang kanilang samahan dahil pinapurihan pa noon ng Pangulo si Vice President Sara Duterte dahil sa tumutulong umano ito para siguruhin na ang bawat batang Pilipino ay mabibigyan ng nararapat na kalidad ng edukasyon. Ayon sa DepEd, sa nakalipas na dalawampu't apat na buwan sa masusing pagripaso, ang kagawaran ay nakapagpatupad ng matatag na kurikulum sa kindergarten hanggang grade ten at para anila madagdagan ang textbooks, supplemental reading materials, gayon din ang learning tools at equipments. Nagpatupad ang Education Department ng pagsasaayos sa procurement process at sa ngayon ay halos kompleto na ang kanilang textbooks procurement at ang pagbili ng e-learning carts. Iniulat din ng DepEd ang mga bagong silid-aralan na kanilang pinatayo kasama na ang digital infrastructure para matiyak na hindi mababalam ang paghahatid ng edukasyon sa mga mag-aral sa panahon ng kalamidad. May karagdagan din anilang two thousand last mile schools ang nakabitan na rin ng internet connection sa pamamagitan ng satellites habang three hundred five na paaralan ang may connection na rin ng fiber internet. Ibinalita rin ng Education Department na sa pamamagitan ng National Educators Academy, makapagbigay sila ng training at professional development sa mga guro at inalis na rin ang lahat ng administrative tasks para mabawasan ang kanilang mga pasanin at para matutukan ang pagtuturo. Sa kabila nito, aminado ang Education Department na marami pang dapat ayusin sa sektor ng edukasyon. Batay sa resulta ng pag-aaral ng PISA na inilabas nitong December twenty twenty-three, lima hanggang anim na taong nahuhuli ang Pilipinas pagdating sa learning competency.
Particular sa subject na math, science at reading. Habang lumabas rin ng PISA nitong June twenty twenty-four lamang na pumapangalawa ang Pilipinas sa kulelat sa mga bansa sa buong mundo pagdating sa creative thinking.
Measure talaga na kailangan gawin is kailangan talaga ayusin yung education system to make it very responsive.
Kaya talagang ang panawagan namin matagal na, i-overhaul talaga itong curriculum natin. Pag-isipan ng husto ng sektor ng edukasyon kung paano talaga ang curriculum natin ay magiging mas kapaki-pakinabang.
Ang paglabas ng report ng PISA ay kasunod ng anunsyo ni Vice President Sara Duterte ng kanyang pagbibitiw bilang Education Secretary nitong June nineteen ngayong taon.
Ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino. Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino.
Nito lamang July two, twenty twenty-four, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Senador Sonny Angara bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon kapalit ni Duterte. Tututukan at aayusin din umano ni Angara ang curriculum ng Grade eleven at Grade twelve para matiyak na ang mga itinuturo rito ay makakapagbigay ng trabaho sa mga mag-aaral at mapapakinabangan nila ang kanilang mga natutunan. Para sa SONA ng Pangulo twenty twenty-four, Silvestre Rambulabay, Tatak R M N.
SONA, SONA ng Pangulo twenty twenty-four. Ang ikatlong yugto. The R M N News Special Coverage.